Direct planting. Guys, yung mga tropa dito sa farm, oh. Ito po yung ating binhi.
Guys.
<laughs> Anong anong variety yan, pre?
Triple two.
Ah, triple two. Maganda to, guys. Triple two. Matibay po ito sa sakit ng palay. Ayan. Dalawang bisis po ito trinaktor bago sinabudan ng palay. Ayan, oh. Merinda muna. Bali lima sila nagtapon ng palay, guys. May paparating naman siguro na ulan. Ayan, malapit na. Nasa transition period na tayo ng uh, tag-init at saka tag-ulan. Kaya pwede nang magtanim, guys. Hmm. Oh.
Guys, ang bigat.
<laughs> Oh. Pagkatapos isabog yung palay, ayun, na uh, titirahin naman ng rotor para matabunan po yung palay. Oh. Inuulit-ulit ng kuliglig para ma mas lalong ma-plain at uh, makumpak yung lupa, guys. Yan, para yung palay uh, mas lalong uh, matabunan. Ito po ang direct planting sa malang lupa.
Tingnan,
Apong Pedro Farm, guys. Oh.